Ito ang relasyon noon ng former sexbomb dancer Izzy Trazona at ng anak niyang si Andrei Trazona bilang mag-ina na nauna nang hinangaan ng maraming netizens, lalo na sa mga TikTok dance videos na ibinabahagi nilang mag-ina. Mother and son goal, ika nga ng marami. Pero nitong mga huling araw ay trending sa social media ang hindi pagkakaunawaan ng mag-inang Izzy at Andrei, kung saan naglabasan sila sa social media ng mga sama ng loob sa bawat isa. Ayon kay Izzy, hindi siya sang-ayon sa pagiging drag queen ni Andrei. Samantalang si Andrei naman ay naglabas ng hinanakit sa hindi umano pag-intindi at pagsuporta ng kanyang ina sa kanyang buong pagkatao. Narito ang nakakadurog ng puso na istorya ng pagkawasak ng isang magandang relasyon ng mag-ina. July six, two thousand twenty-three nang ini-upload ni Andrei Trazona sa Instagram ang isang introductory video tungkol sa kanyang pagiging isang drag queen. Doon ay ipinakilala niya ang sarili bilang si Sofia, twenty-one years old at isang sex bomb legacy, bilang siya ay anak ng isa sa mga original sex bomb dancers na si Izzy Trazona Aragon. Habang ang ama niya naman ay si Michael Arapeles na siyang founder ng Philippine Island Assassins Dance Group. Sa naturang video ay masayang-masayang ipinakilala ni Andrei ang sarili bilang si Sofia. Nabanggit niya rin kung paano siya suportahan ng kanyang ina sa napili niyang landas na tatahakin. Reaksyon daw ng ina niyang si Izzy sa pagiging drag queen niya. Actually, surprisingly, super supportive niya when it comes to my craft. Kasi nga nakita niya na din na super nag-e-enjoy ako, lalo na yung bumibili ako ng mga gamit. Wala siyang judgment kahit anumang pagpapasexy ko at pagpapashow off ko ng skin, super support siya. Ang akala ng marami, all is well sa pagitan ng mag-ina at suportado ni Izzy ang mga layunin at pangarap ni Andrei. Hanggang sa nitong September eleven nang gulatin ni Izzy ang netizens nang ibinahagi niya sa social media ang isang mahabang mensahe para sa anak niyang si Andrei. Lumalabas na hindi pala sang-ayon o suportado ni Izzy ang pagiging drag queen ng anak at nais niyang malinawan ang isip nito sa mga katotohanang nakasaad sa Biblia. Ani Izzy, I miss you, Dre. You're always in my prayer every day. I love you so much and that will never be changed. Sometimes parents and their children have disagreements and it's normal. But I know both sides have that pain in their heart and wishes that they will just simply agree with each other. Both have their own reason of what they are fighting for. Once you told me you'll never know what I feel kasi you were never in my shoes. Yes, I agree. Same with me. Hindi mo pa rin naman nararanasan maging magulang. All I want is for your best. I'm holding on with the truth that is written in the Bible, the Word of God, the one who created us. Sino ba namang magulang ang gustong mapahamak ang anak when all your motive is to save them sa mas masakit na pwede nilang maranasan, ang buhay na wala si Kristo?
Andrei, anak, I love you so much to not support you on things that will harm you. I am always here for you, your mama. Mahal na mahal kita. Samantala, sa pamamagitan ng isang Facebook post, ay tila nagdaramdam na sinagot naman ni Andrei o Sofia ang mensahe ng ina at sinabi nitong nagsinungaling lamang siya noon sa nakaraang interviews nang sabihin niyang suportado siya ng ina sa kung sino at ano siya bilang tao para lamang maprotektahan sa bashers ang ina, pero ayaw na di umano ni Andrei ang mabuhay sa kasinungalingan. Bagaman mahal niya daw ang ina ay hindi na daw healthy para sa kanya ang mga nangyayari. Ani Andrei, I lied in an interview that she supports for what I am and for what I do, just to protect her from any backlash. But there's no point in protecting her because the truth came out straight from her. As much as I love you, you know that I don't wanna live in a lie. I'm sustaining myself for years now, and I am living responsibly honest. I'm tired of this conversation about me being gay and doing drag. I wanna end this argument by saying that I wanna live my own truth, and someday you will be proud of what I will become. I love you so much, Mom, but this isn't healthy for me anymore. I hope someday you will understand how it feels to be in my shoes. I miss you, but you're not bringing me any comfort and compassion I deserve. Base sa nabanggit ng mag-ina, ang point ni Izzy, kung mayroon man sa kanyang mga anak ang gagawa ng isang bagay na labag sa pananampalataya na mayroon siya kay Kristo, ay hindi siya sasang-ayon dito. Habang si Andrei naman ay naniniwala sa pagpapakatotoo sa kanyang pagkatao. Anong opinion nyo sa bawat panig? Alin ba ang dapat na manaig? Share your thoughts below.